Pahak. Pahak. Dapat ito.
Kahit na maputik guys, yun ang pinakamaganda sa modern style ng paggagapas ng ano guys, kasi kahit na maputik yung ano guys, pasok pa rin sa banga kahit dito banda dito guys na mabasa yung ano, katulad niyan guys, tingnan natin, panoorin natin kung paano yung ano nila dyan, di ba? Hindi siya ano, matubig. Nakita niyo guys yung ano, tingnan natin, panoorin natin ko yung paano niya yung, di ba, kung ibang ano pa yan, instruktora na ginagamit. Tagalog na Tagalog, guys, ang lalim ng Tagalog. Kaya yung halimbawa na paggagapas na ano, maganda putik-putik ka pa sa ganitong pamaraan ng pag-aani is napaka-simple, modern at saka mabilis kung paano nila, katulad yan guys, oh, di ba? Kita mo guys, hindi siya bumabaon. Oh, di ba? Tubig yan na patubig na party yan guys, pero tingnan mo. Kaso guys, yung ibang palay guys, bumabaon siya to sa putik. Yung iba na nila, hindi siya na sayang yung ano. Kita niyo guys. From ko guys. Kasi sa sobrang hinog na ng palay, katulad niya no, sobrang putik. At parang ano na siya, nalaglag, nalagas. Guys, na pag duha ka buwan na. Na nakalakaw na manggaliko. Nakalakaw pa ko.
Yan guys. Yan ang sitwasyon ng ano guys. Tingnan mo yung ano guys. Oh. Napakaganda ng ano. Kaso lang, ang sitwasyon ng ano, ang dami niyang ano guys. Ang daming lagas, agree. Ito yung palay na nasayang. Dahil sa daming ano. Yan ang pagkatapos nito guys. Anim agad kasi ang daming tubig nito guys. Mabilis yung ano. Makapal yung ano nito bunga. Para ko na ako ani dito guys kasi sobrang init. Init ng panahon guys. Madaming sayang guys. Hindi nyo maririnig pero yan. Magbababa sila ng
Wala nakabantay, upat na eh.
Di na ka maumihap si Pabo. Brad. Ang Pabo, Brad, di na ka maumihap.
Oh, kabantay! Brad, sorry!
Wala ra, apil niya.
Patay, tago ko sa kasako! Dari!
Tago, tago pasong Pabo.
Ayaw!
Kudli na ba na?
Ha?
Kudli na na.
Sila, re? Sila ka?
Oh. Ah, balik na na yapon.
Ah, dili na, no?
Tuloy, wala ibalik mo.
Larga bola. Guys. Parang inararo na guys na dinadaanan. Isang ikot pa lang yun guys, pero apat na makapal yung bunga niya guys. Makapal yung bunga na sobrang kapal ng ano guys. Lima pala. Grabe.
Isang ikot guys, 5. Biruin mo ba na ang kapal yung bunga nito guys, maganda rin ang ano. Madalas na inaatake ng ano, kuhol. Kaya ganyan ang ano niya. May ano, may part na hindi na ano yung ano, hindi na tawag dito, nataniman. Kasi kinakain ng kuhol. Kasi matubig tong, tingnan mo yan guys. Sobrang ano, putik. Kaya yung ano, alam mo yung ano, inaaraw-araw na oh. Grabe. Wala, wala na yung ano. Itong part na lang yan guys. Ang putol yun. Ano pa, kung halimbawa buo nito ay ganito lahat yung ano, napakaganda. Kaya yan. Yan guys. Ito yung ano, ito yung week ng pag-ani <laughs> dito sa amin. Kaya pina-obserbahan ko sa inyo guys yung paano yung style ng ano, tawag doon, style ng pag-ani. Ito pa lang yung part na guys, hindi pa kasama yung sa likod. Kaya pala ang daming ano kasi yung sinasabi na yung maghahanggaw kasi may natitira guys katulad dun sa isa nun guys, may ginagawa siya na Yung part na hindi nasala sa pag ano ng makina. Kaya yun. Sampo. Okay. Sana all, parang isang kalahati pa lang yan guys. Isang ikot. Isang na kagad. 12, mayroon pang isa. Yan. Ganda pa. Mahal siguro din kaya yung pag ano nito guys. Yung percentage na ginagamit nitong makina. Di ko lang alam kung paano yung ilan yung kukuhanin ng may-ari ng ano. May-ari ng tawag dyan, harvester na yan. Saka meron pang ano, yung sa mga tao na sumasama sa pag ano, diba? Mga alalay. Kaya medyo malaki-laki din yung ano. Kaya yun. Talagang malaman tong ano na to guys. Maliit lang siya na farm guys, pero ang dami niyang ano. Ang dami niyang palay. Isang ikot pa nga lang, dalawa na agad. Galing eh. Medyo hindi naman lungkot. Okay na yan. Bawing-bawi, makabawi na rin dun sa mga nagastos ba? Kumbaga. Yan. Nakakabawi din. Kaya guys, abangan natin guys yung sa sunod na ano dito sa taas pag halimbawa na lilipat na tayo sa ano ngayon. Tingnan natin kung ano yung magiging bilang, kung ilan ang makukuha sa lahat ng ano. Kaya Subaybayan niyo guys ang aming itong ano serye ng pag-aani namin dito. Ah, sila pala, hindi pala ako kasali. Sana, oo. Kaya guys, tulad nito guys, oh, hindi siya nasali. Diba? Kaya yung tawag nito, iba kapag may nag-ani, kasi sabi nila meron pa daw natitira. Kaya yan. Ito yung sitwasyon ngayon guys, nakikisama talagang panahon. Kaya yan guys, grabe ang ganda ng panahon guys. Kaya yan, ito yung paligid namin dito. Yan ang area na natapos sa pag-aani guys. Hi guys, salamat sa inyong pagsubaybay. At hanggang sa muli guys, subaybayan nyo ang susunod na paglipat dito sa taas. Bye bye!